Hello guys, welcome back to our YouTube channel.
Ako naman.
Ayan. Guys, meron po kaming bisita dito sa loob ng aming kwarto.
Hi.
Ayan po. Hello po.
Ako po si Kuromi.
Kuromi?
Ako po si Steve yung Pilot Voltes 5.
Ano talaga ang totoo? Ano talaga mga pangalan nyo?
Ako po si Kuromi.
Hoy, ano talaga ang pangalan mo?
Ako po si ano? Kuromi. Ako po si Big Bird.
Siya po si ano, si Si Margaret.
Kuromi. Ah! Ako po si ano, si Steve.
Saka siya po si Marcos.
Ako naman. Ako naman.
Oh, wait lang. Okay guys, i-upload ko po talaga to sa ano po, sa YouTube po.
Hi, ako si Kuromi.
Oh. Guys, pagpasensyahan niyo na po. Ang lapit niyo na po talaga.
Ako po si Margaret.
Guys, ano po ka talaga kami dito yung
Ano ba talaga mga pangalan nyo?
Ah!
Yung busy po talaga sila.
Ako po si Kuromi. Ang pangalan ko Margaret na may Ibanez.
Ako po si Steve. Pangalan ko po Marcos N. Ibanez.
Hindi pa tapos yung pangalan ko eh.
Oh, sige, sige.
Ang pangalan ko Margaret na may Ibanez Kuromi.
Ah, Kuromi. Na, may Kuromi.
Tapos na.
Miss Kuromi, taga saan ka po?
Ba't ang ang lamig ng paa mo, be?
Sa ano, Sa ano, sa malayo.
Di ano pong address po dito?
Ah, ano,
Muntinlupa, di ba? Anong address dito?
Malayo.
Malayo nga.
Malayo po ako,
Ako naman.
Ikaw.
Ako po sa camp. Ako po sa Camp Ben.
Ano sa Camp Bell?
Ako naman.
South Bell.
Ako naman.
Ay, sa, hindi sa
Ako naman.
South Bell 3.
Ako naman eh.
Oh, sige.
Ako po sa malayo.
Yung isa kasi niyang ano yung lab.
Opo. Opo.
Tapos Ako sa ano.
Ako muna.
Sa ano po?
Wala na. Tapos na.
Tapos na. O, sige, okay.
Ako po, ano po. Ano po, nakatira po ako sa ano, sa Cap Bicon.
Sa
Ako po yung pilot Voltes.
Oh, wow. Ayun.
Ako si Kuromi.
Kasi pangalan ko po Steve. Ay, Mark po.
Si Mark. Okay.
Yung ano po. Ay, Steve pala po.
Okay guys, magko-close na po yung video natin at dyan po natatapos ang ating video.
Hello!
Salamat po sa panonood.
<laughs> Bye!
Bye! Ciao! Hasta mañana.
Nene.
Gracias.
<laughs>
Gracias, Filipino.
Gracias, Pilipino.
Panoodin mo ata.